Good morning! Ilang sandali na lamang at sisimulan na natin ang ating promotional exercises with the theme. Ang tema natin ngayon ay ang Kabataang Pilipino para sa matatag na kinabukasan ng bagong Pilipinas. DepEd Matatag. So lahat ay nakahanda na. Ito ang ating aktibo at matulungin na Barangay Captain, Honorable Ruth Oring. Good morning po, Kap.
Morning, ma'am.
So malaking ambag talaga ang pagkakaroon ng isang masipag, aktibo at very sensitive sa aming pangangailangan dito sa school. So biyaya ito talagang malaki na sa lahat ng aming mga request ni Kapitan, sa lahat ng kanyang makakaya, ay kanya tayong tinutulungan.
Thank you. Bye-bye.
Thank you, Kap, for the support at palaging pagsuporta. Good morning. Lahat ay masaya. <laughs> Ang ating mga learners, ang ating mga key stakeholders. Maraming biyaya po ito at malaking accomplishment na naman ang school year 2023-2024.
Kaya na-inform ng ay, hello, testing.
Ah.